Kasi, oh. <laughs> Look at me. <laughs> Baliw ka na ka, baliw ka talaga, no? Oh. Mayari.
Solve.
Gold.
Baka magkano ka na 100?
Baka ng baka. Baka ng baka.
100.
Kaya, saan ka nagpunta? Ha? Saan punta? Ha? Anong binili mo? To the moon. <laughs> Bili kami. Dito kami sa may kanto ng Steve. Anong bibili mo ba? Ayan, pineapple lang ang meron. Oh, wala, di ba? Sabi sa'yo, wala eh. Oh, wala. Oh, walang pakwan. Walang, hindi nga season ngayon.
Sige, yan.
Ayan ka na lang, oh, mansanas.
Magkano dito?
25 lang. Oh. Diyan ka lang, oh, kakainin mo kaagad.
50 kilo eh.
Kalahati.
Wala, okay na yan. Wala pa namang ano yan. Pa isa-isa.
Baka bumili si Mami.
Wala nga ako palang lumabas.
May binili mo pa yung apple. Iglesia, kitang-kita. Oh.
Ayan, trabaho ng tatay pagka-uwi sa bahay. Chicken. Bili ka daw kay Papa Dudot. Araw-araw sipag lang, kakain siya niyan. <laughs> Kita niya na naman yung paborito niyang pagkain. Stay there lang na. Daddy will eat pa. You stay there, you stay there, stay there. Oo, kumakain po siya. Eat pa si Daddy. Sarap.
Sarap na ito. Miss ko to.
Ang tawag dyan?
Wala. You can just zoom in.
Parang malabo yung camera. Malabo.
Zoom mo. Pag kumuha si Daddy. Yan na, kumuha na si Daddy. Zoom mo. Ano yun? Gulo na. Wala na. Balik mo na. Nagalit si Daddy mo. Gumaganon pa. Gumaganon pa si Daddy. Solve.
Gold.
Magkano ka na 100?
Baka ng baka. Baka ng baka.
100.
Ano yan, Pe, yung kinakain mo? Ano yan? Water? Water? Melon? Gusto mo yan? Kumakain ka niyan? Taba mo? Ay, anak ko, oh. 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 Ayan, gustong bumili. Oh. Oh, ano yung bibili mo dyan? Oh, Pure Foods. Classic ham. Sige. Makabili ka lang niyan. Pila na siya, oh. Ayan, tuwan-tuwa siya, oh. <laughs> Look at me. <laughs> Baliw ka na ka, baliw ka talaga, no? Oh. Bayaran niya na yung ano niya, ham niya, paborito niya ham. Na mag-adobo na nga kami ngayong gabi, eh. Pork na naman eh, oh. Bawal kasi ngayon ng chicken yan, kaya puro pork. <laughs> Taba-taba, oh. Yan, yung squid yan. Yan ang gusto niya eh. 25 yan eh. Diba? San ka pa? Kano yung bacon mo? Tingnan ko ang resibo mo. Tingnan ko ang resibo mo.
Your breakfast for tomorrow is
Grabe, 119.
89.
Kain tayo, iso.
21, 21.
Good.